Magandang gabi sa inyo. Ito talaga ang malakas na ulan. Pag malakas ang ulan dito talaga masarap may gawin. Pag malakas ang ulan. Ano, sarap. Napakasarap pag malakas ang ulan. Lalo pag ganito kadilim ang gabi, oh. Tapos umulan, umulan, napakasarap. Itong masarap na masarap talaga pag umuulan. Itong gabi, oh, ito, ang dilim, oh. Oh. Oh, kaya lang wala tayong katabi. Kaya hindi masarap. Walang katabi, oh. Solo, oh. Oh, solo. Oh, walang katabi. Kaya hindi rin masarap. Talaga pag malakas ang ulan, talagang yun ang masarap gawin. Pag malakas ang ulan. Ano po? Sige po. Alam po ba niyo yan? Kaya masarap, masarap ang gawin paggabi pag malakas ang ulan. Namang sarap talaga. Sige po, ingat po kayong lahat. Marami pong salamat. Basta talagang masarap matulog sa gabi pag malakas ang ulan.